Alright, magandang umaga mga master. So ngayon lang uli ako makakapag-vlog uli. Ngayon lang uli nakapag-video. Marami tayong inasikaso na mga bangkang pinuntahan. Ayan. So tingnan po natin yung budega. Ayan mga master, yung budega. Ganyan na nangyari. Alright. Ayan mga master, yung loob ng budega. So hindi pa rin natin na ipakita, hindi ko lang naipakita yung pagkakabit nito gawa nung wala ako rito. Ayan. Ayan, bali dito po ay lalagyan din ito ng foam. Ito. So sasalubungin muna ito bago siya lagyan ng foam. Ayan, kagaya nito. Meron na siyang fiber. Alright. So madami na itong mga lahat ng bodega na ito nagawa na, na ganito na lahat. So sasalubungin na lang po ito ng fiber. Ayan. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, pang-apat ito. Panglima naman ito. Yan. Medyo hindi natin makuha ng maganda. Meron na siya mga pagitan ay hindi na tayo makadaan. Ito yung unahan na bodega.
Ayan. So, ito pa rin, may mga bodega pa rin siya dito ng ano ah. Dito yung lagayan ng lubid. Ayan, dalawa itong lagayan ng lubid dito. Alright. Ayan, napakakalat na naman.